Bro, meron akong good news at bad news sa'yo. Good news, hindi sinasaktan ni Farah si Cheska.
Thank God. Ano naman yung bad news?
Hindi sinasaktan ni Farah si Cheska, kaya walang nakikitang kakaiba yung bata. The best daw ang mommy niya. Ang bad news, bro, si Farah na yung tinutukoy niya, hindi na ikaw.
Pati si Cheska inaagaw na niya sa akin.
Kaya nga, bro eh. Yung iniisip kong magiging kakampi natin, wala na rin. Akala ko talaga dati may napapansin na si Mamita sa Lucy na nakakasama nila. Wala rin pala. Bro, back to zero tayo ulit.
Makakabalik pa ba ako sa pamilya ko?
Makakabalik ka. Gagawa natin ang paraan yan. Teka lang. Meron pala akong dala dito. Sigurado ako magpapalakas to ng loob mo. Mm.
Manang Biring, si Cheska po.
Oh, sa loob.
Bakit nandito kayo?
Eh kasi sinisilip ko eh, kung ano yung sadya ni Ma'am Asun sa inyo.
Ah, hindi ko rin po alam eh. Pinaalis nga ako eh. Sige nyo, sasabihin ko kay Ma'am Lucy o kay Sir Darius mismo.
Naku, wag. Di ba ikaw na rin nagsabi na huwag makikialam sa issue ng mga amo? Tsaka isa pa, sa tingin mo, sino ang kagagalitan? Ha? Si Ma'am Ason? Siyempre hindi, kundi ako. Ano ba to? Yun na nga ang kinakatakot ko eh. Akala ko naman kasi eh, hindi na nakikita si Ma'am Ason at saka si Apo Berta.
Ah, pinakikinggan talaga ni Ma'am Ason yung espiritista na yon. So naniniwala talaga pala siya doon.
Nako, ayan na, pabalik na sila. Sige, papasok na ako sa loob ha. At baka sabihin, nagchichismisan tayo.
Guilty-guilty ka naman, Manang.
Ay nako, bahala ka sa buhay mo.
Nineno ko yan eh, nung walang nakatingin.
Mag-ama ko.